Stop! Mga kachika! Hawakan niyo muna mga puso niyo! Mukhang tuluyan na nga ang pag-iba ng landas nina Enrique at Liza. Habang si EnriqueGil ay todo trabaho ngayon, busy sa taping para sa upcoming movie niya na ManilasFinest, tila nakafocus siya sa career at wala pang binabanggit tungkol sa love life. Si LizaSoberano naman currently nasa Singapore para sa ChanelShow at naghahanda rin sa pag-release ng new song niya this November the 14th. Pero mga bes, hindi lang yan ang pasabog. Sa latest TikTok video niya, may nagtanong sa kanya, "Are you single?" At guess what? Nilike ni Liza yung comment. Kaya ngayon mga netizens and LizQuen fans are saying, eto na yata yung confirmation. Maraming fans ang napakomment ng "Salamat Liza, nasagot mo na rin." At "You confirmed it, the answer we were waiting for so long." May iba pang nagtatanong dati kung may something daw sila ni Jeffrey, oh, pero ngayon, mga netizens mismo ang nagsasabi, "Confirmed, single si Liza. Hindi sila." At oo, marami ring nalungkot pero mas marami ang proud dahil parehong umaangat sila sa career. So mga kachika, tapos na ba talaga ang LizQuen? O bagong chapter lang para sa kanilang dalawa? Comment your thoughts below, tap like, share, and subscribe. At abangan ang next chika dahil dito, isang like, isang intriga. This is MaeChikka.